So yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun. Ito pa rin po tayo sa farm. Yan. Uh, may gagawin lang po ako ng ano na, gagawa na naman po tayo ng uh, panibagong lumpia. <laughs> May dun sa schedule po namin para sa cabiao. Uh, meron pong order na lumpiang three hundred pieces. Yun. Kaya three hundred pieces naman ngayon yung aking gagawin na lumpia. Yun na po yung giniling. So, yung giniling yan, uh, hindi mga nasa mahigit siguro kulang-kulang po kilos pa po. Kasi po, uh, nung una po akong gumawa, yung isang araw is meron na po dong um, <clears throat> na, nagawa na po ako ng ano, tapos may natira pang giniling, kasama po yun sa pang ano eh, para uh, mabuo ko yung pang three hundred pieces. Yun, hindi ko lang yun lahat na sabay-sabay ginawa yung lumpia kasi nga uh, mahirap tumansya pag maramihan po eh. Kaya hindi ko pa po, yung sa two hundred yun, almost mga two, mahigit pa lang po yun, nag two kilos yung nagawa ko nun. Yun, kaya may sumobra nun para sa kabuuan ngayon na aking lumpia. Yun, ito po yun, ah. Pakita ko po. <clears throat> Yan, nasa freezer po yan. Kaya yan ngayon, uh, papatunawin po natin para ibabalot na po ulit kasama nitong mga itong gagawin ko ngayon. Yun yung mga Team Kabelly, after po ngayon nag, uh, kumain, uh, pahinga muna po sila sa kanilang ano. Pag malamig na po yun, saka ulit sila babalik dito sa farm. Si Kabelly nagpapahinga rin po muna dun sa kwarto. Yan. Kaya ako muna po dito ang gagalaw. Ayun, ganitong oras yan. Medyo tahimik po pa yung farm. Papahinga po sila. Pati yung gumagawa po, mga nagpapahinga po sila. <clears throat> After po kasi kumain, uh, siguro ang time check po mga ano, uh, twelve forty-five. one o'clock yun. Magtatrabaho ulit po sila. Siesta time muna po. After ng uh, lunch.
So, yan, uh, pinalo-halo ko na po. Uh, nilagay ko na ulit po yung aming ating ingredients. Yan, salo-salo na dyan yung carrots, bawang, sibuyas, tas yung celery, tsaka uh, bawang. Yan. Yan. Tsaka carrots yan. Halo-halo na lang. Chinopper ko po. Tapos ito na po yung ating ano, ingredients. Siyempre, bigyan natin uh, chicken powder, asin, tapos uh, liquid seasoning, konti na lang, pero kukuha po ako dun sa kay Bea. Tsaka paminta. Tapos yun, yung tatlong itlog, lalagay ko po dito. <clears throat> Hmm. Tapos halo-halo lang ulit yan. And then, katulad po ulit ng dati, isasalang ko po siya sa ano, low fire para mas matagal po yung buhay ng ating lumpia. Yan. Ayan. Thank you. So, ayan. Uh, ano na po. Uh, <clears throat> ayan, sasalang na po natin sa low fire. Yan. Napaghalo-halo ko na po yung ating ingredients dyan. Yan. I-low fire ko na po siya. Tapos, after nyan, syempre, babalot ko na po. Hmm. Ang maano lang po natin, yun po yung technique ko para ano, uh, mas tumagal po yung uh, shanghai kahit nasa freezer lang siya. Yan. Hindi po siya agad mag mangangasim. Pinaka-pork niya. Yan. Yan. Okay na po siya. Oh. Tapos na. <clears throat> Palalamigin ko na lang po yan and then uh, balutan time na lang po tayo.